Naranasan mo na bang pagtaksilan ng taong pinagkatiwalaan mo ng buong puso? Yung akala mong kakampi mo biglang naging kalaban. Isang araw kasama mo silang tumatawa. Kinabukasan ikaw na ang paksa ng kanilang paninira. Ang sakit, di ba? Parang sinaksak ka nang hindi mo nakita kung kailan dumating ang patalim. Pero teka, paano kung sabihin ko sa'yo na ang sakit na yan, ang pagkabigo, ang pagtataksil, hindi yan ang katapusan mo? Sa katunayan, baka yan pa ang simula ng totoong kalayaan mo. Betrayal. Iyan ang sugat na hindi basta-basta naghihilom. Hindi lang dahil masakit, kundi dahil karaniwan, galing ito sa mga taong akala natin hindi kailanman gagawa ng ganun sa atin. Kaibigan, karelasyon, pamilya, mga taong minahal mo, inalagaan, pinili, pero iniwan ka, sinira ka, o ginamit ka. At madalas, sila pa ang may lakas ng loob na lumakad palayo, na parang wala silang ginawang masama, parang panalo pa sila sa ginawa nila. Pero sa totoo lang, wala silang ideya kung anong nawala sa kanila. Ang hindi nila alam, ang pagtalikod nila sa'yo, ang simula ng pagbagsak nila. Hindi mo man makita agad, pero darating ang panahon, mararamdaman nila ang bigat ng desisyon nilang traydurin ka. Kasi ang iniwan nila ay hindi mahina, hindi desperado, hindi basag. Ang iniwan nila ay isang taong muling itinayo ang sarili, tahimik, matatag, at walang kapantay ang lakas sa loob. Sa video na ito pag-uusapan natin ang mga prinsipyo, hindi mabubulaklak na salita, kundi mga konkretong aral na magagamit mo sa gitna ng ganitong klase ng sakit. Lalo na kung ikaw ay nasa edad 25 po hanggang pataas, kung saan karaniwan na ang ganitong klase ng mga pagtataksil sa trabaho, sa relasyon, o sa sarili mong pamilya. Dito mo mas madalas mararamdaman ang pagkalunod sa pagkabigo, pero dito rin nagsisimula ang pagbangon. At hindi basta-bastang pagbangon, kundi isang tahimik, malalim, at walang humpay na pagbabago, gamit ang sinaunang karunungan na napapanahon pa rin ngayon. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Ang tanong, paano? Paano mo ginagamit ang sakit para maging lakas? Simulan natin sa isang bagay na madalas nating hindi napapansin. Ang pagtataksil ay hindi laging galing sa galit. Kadalasan, ito'y galing sa takot. Oo, takot. Hindi ikaw ang problema. Hindi ikaw ang kulang. Ang totoo niyan, minsan, ikaw ang mismong dahilan kung bakit sila natakot. Takot silang hindi ka nila kayang kontrolin. Takot silang hindi ka basta-basta mapapalitan. Takot silang makita mong kaya mong mabuhay kahit wala sila. Kaya bago mo tanungin ang sarili mo kung ano ang mali sa akin, itanong mo muna, Ano ang kinakatakutan nila tungkol sa akin? May mga taong hindi kayang tiisin ang liwanag ng taong buo ang loob. Kapag ikaw ay totoo, may prinsipyo, at hindi kayang isubo ng sistema, sila ang unang maglalakad palayo. At sa pag-alis nila, akala nila panalo sila. Pero ang hindi nila alam, sila ang nawalan. Kasi ang taong niloko nila, hindi bumagsak, hindi nanira pabalik, bagkus, tumahimik. At sa katahimikan, nagsimulang lumakas. Ito ang unang aral na gusto kong ipasa sa'yo. Ang tunay na lakas ay hindi sigaw, hindi post sa social media, hindi paghihiganti. Ang tunay na lakas ay katahimikan. Minsan, gusto mong ipagsigawan ang sakit mo. Gusto mong malaman ng lahat kung gaano sila kabastos. Gusto mong ipahiya sila, ibunyag ang katotohanan, ipaabot sa lahat ng kaibigan o pamilya kung gaano ka sinaktan. Pero sa ganitong laban, tandaan mo, ang katahimikan ang sandata ng matatag. Sa katahimikan mo, wala silang mahawakan, wala silang masira, wala silang kontrolin. Doon sila mas natatakot. Ang mga taong nanloko ay umaasa sa reaksyon mo. Kasi sa reaksyon, may drama. Sa drama, may atensyon. At sa atensyon, may kapangyarihan sila. Pero pag ikaw ay tumahimik, nawawala ang eksena, nawawala ang kontrol nila. Ang ganti mo ay hindi iyak, hindi galit, kundi ang paglakad palayo ng may dignidad. Pangalawang aral, hindi mo kailangang gumanti para makabawi. Ang tunay na tagumpay ay ang sarili mong pagbabago. Oo, masarap ang ideya ng paghihiganti, na sana karmahin sila, na sana maranasan din nila ang sakit na dinanas mo. Pero kung magpapakain ka sa galit, ikaw din ang masusunog. Huwag mong hayaang magbago ang puso mo dahil sa kasamaan nila. Ang puso mong dati mapagmahal, matapat, at puno ng kabutihan. Yan ang hindi nila kayang sirain, maliban na lang kung ikaw mismo ang sumuko sa kabutihan mo. Ang tunay na hustisya ay hindi laging kita sa labas. Minsan, ito ay unti-unting pagguho sa loob. Ang tawag diyan, psychological karma. At ito, hindi mo kailangang ipilit, kasi darating ito sa oras na pinakahindi nila inaasahan. Sa gabi, sa tahimik na kwarto, kapag wala nang maingay, doon dumadating ang multo ng sarili nilang gawa. Hindi mo na kailangang ipaglaban ang sarili mo sa kanila. Dahil ang ginawa nila mismo ang unti-unting babalikan sila. Habang sila ay paikot-ikot sa parehong ugali, ikaw ay paakyat, hindi dahil mas magaling ka, kundi dahil pinili mong gumaling kaysa gumanti. At dito ko gustong magtapos sa puntong ito. Hindi lahat ng pagtalikod ay pagkawala. Minsan, iyon ang pinakaimportanteng proteksyon para sa kinabukasan mo. Yung taong nagkanulo sa'yo, maaaring sila pa ang dahilan kung bakit mo muling natagpuan ang sarili mo.
Naalala mong tumayo mag-isa. Naalala mong hindi ka basurang pwedeng itapon lang. Naalala mong hindi mo kailangang magpaliwanag sa mga taong hindi na karapat-dapat makinig. Kaya sa susunod na maalala mo sila, hindi bilang sakit, kundi bilang aral. At kapag naramdaman mo na hindi ka nagalit, hindi ka na nasasaktan, kundi tahimik ka na lang, doon mo malalaman, nanalo ka. Tahimik pero totoo. Tahimik pero buo. Tahimik pero hindi na kailanman magigiba pa. Kapag unti-unti mong natatanggap na ang katahimikan ay hindi kahinaan kundi kapangyarihan, nagsisimula na ang pagbabagong hindi nila kailanman inaasahan. Kasi alam mo kung ano ang pinakahindi nila kayang tapatan? Ang taong hindi na nagrereklamo, hindi na humahabol, hindi na sumisigaw ng hustisya. Kasi ang taong tahimik ay taong hindi na kayang manipulahin. Gusto nilang makita kang galit, desperado, nasasaktan. Gusto nilang makita kang bumaba sa antas nila, pero ang hindi nila alam, habang abala sila sa paninira, ikaw ay abala sa pagpapagaling. At habang sila'y nalulunod sa sarili nilang kasinungalingan, ikaw ay paunti-unting bumabangon sa katotohanang hindi ka na ang dating ikaw. May mga laban sa buhay na hindi kailangang ipaglaban. May mga tao na hindi mo kailangang kumbinsihin. Kapag isang tao ang pinili ang manloko, magsinungaling, o sirain ka, hindi mo sila kailangang baguhin, kailangan mo lang tanggapin. Tanggapin na may mga tao talagang hindi totoo, hindi tapat, at hindi handang harapin ang liwanag ng taong buo ang loob. Ito ang susunod na mahalagang aral. Hindi mo kailangang unawain ang dahilan ng pagtataksil para makalaya. Ang kailangan mo lang ay malinaw na pag-amin sa sarili, hindi ko ito kasalanan. Tama, hindi mo kasalanan, hindi mo pagkukulang, hindi mo problema. Dahil ang isang taong may integridad, kahit may pagkukulang ka, pipiliin pa rin ang respeto kaysa panlilinlang. Hindi mo kailangang pakinggan ang paliwanag ng taong gumawa ng desisyon bago pa sila nagsimulang magsinungaling. Hindi mo kailangang makipagdebate para lang makuha ang closure. Dahil minsan, ang hindi nila pagsisisi ay na mismong sagot na kailangan mo. Kapag tinanggap mo na hindi lahat ng tanong ay dapat sagutin, nagsisimula ng gumaan ang dibdib. Kasi hindi mo na kailangan ng sorry, hindi mo na kailangan ng sana hindi ko ginawa. Hindi mo na kailangan ng paliwanag, kasi ang totoo, hindi nila kayang bigyan ka ng kapayapaan dahil ang kapayapaan na yon, matagal mo na palang kayang ibigay sa sarili mo. Sa mundo ngayon, sanay tayong lahat na laging may sagot, laging may paliwanag. Pero sa mga sugat na dulot ng pagtataksil, minsan ang pinakamatalinong gawin ay bitawan ang pangangailangang maintindihan ang lahat.
At sa halip, harapin ang sarili. Kilalanin ulit ang puso mo. Tanungin ang sarili, sino na ba ako ngayon na hindi ko na sila kasama? At dito mo mararamdaman ang isa sa pinakamalalim na anyo ng hustisya. Kapag nagising ka isang araw at hindi mo na sila hinahanap, hindi mo na ini-stalk, hindi mo na inaabangang makarma sila, hindi mo na iniisip kung may bago na ba silang pinagtatawanan, pinagsasamantalahan, o ginagamit. Kasi ang totoo, hindi mo na sila bahagi ng buhay mo. At kahit alam mong hindi mo nakuha ang hustisya sa paraan na gusto mo, nakuha mo pa rin ang panalo. At yun ang tinatawag nating tahimik na hustisya. Ang hustisyang dumarating hindi sa korte, hindi sa social media, kundi sa kaluluwa ng isang taong piniling gumaling kaysa gumanti. Mula dito, may isa pang mahalagang prinsipyo na dapat mong isabuhay. Ang dignidad ang tunay na panangga ng mga taong ayaw ng masaktan. Kapag niloko ka, madalas ang una mong reaksyon ay tanungin ang sarili mo, ano bang mali sa akin? Pero sa halip, subukan mong tanungin ito. Sino ang magiging ako pagkatapos nito? Ang pagtataksil ay parang apoy. Pwede nitong sunugin ang lahat ng kabutihan sa puso mo. Pwede nitong palitan ng galit, ng mapaghiganting damdamin, ng pagkabato. Pero pwede rin nitong ipakita kung gaano ka kahalaga. Kasi isipin mo to, kung hindi ka mahalaga, bakit nila kailangang sirain ka? Kung hindi ka makapangyarihan, bakit sila natakot sa'yo? Ang dignidad ay hindi laging tahimik. Minsan, ito'y pagpili, pagpiling hindi bababa, pagpiling hindi makipagsagutan, pagpiling hindi ibaba ang sarili sa kung sino ang gumawa ng mali. Ang taong may dignidad ay hindi perfect. Pero alam niyang ang katahimikan niya ay hindi kahinaan, kundi disiplina. At kung iniisip mo, paano kung hindi nila pagsisihan ang ginawa nila? Hayaan mo sila. Hindi mo na responsibilidad ang karma nila. Kasi minsan, ang karma ay hindi agad dumarating bilang parusa. Minsan, dumarating ito bilang pagkaubos. Unti-unti, walang maingay, hanggang sa mapansin nilang wala ng taong totoo sa paligid nila. Wala nang naniniwala, wala nang nagtitiwala. At sa mga gabing wala silang ibang kasama kundi ang sarili nila, doon nila mararamdaman, hindi sila nawala sa buhay mo. Sila ang nawalan. Nawalan sila ng taong marunong magmahal, magpatawad, at magtiwala. Nawalan sila ng taong handang umintindi kahit masakit. Nawalan sila ng tao na, sa kabila ng lahat, hindi sila binunyag o siniraan.
At ang ganitong uri ng pagkawala, walang halaga ang kapalit. Kaya sa bawat araw na pinipili mong maging payapa sa halip na magalit, tandaan mo, hindi ka mahina. Isa kang haligi, isang taong pinanday ng sakit pero hindi nasira. Isang taong marunong lumakad mag-isa. Isang taong, kahit ilang ulit pa nilang traydurin, ay hindi kailanman bababa sa pagkatao nila. Tahimik ka man, pero alam mo na ang katahimikan mo ay isang buong pader na hindi nila kayang akyatin. Sa puntong ito, baka iniisip mo, kaya ko bang mapatawad? At kung hindi, kailangan ko ba talagang patawarin sila para makalaya? Ang totoo, hindi mo kailangang patawarin agad. At lalong hindi mo kailangang pilitin ang sarili mo. Ang pagpapatawad ay hindi parangal para sa taong nanakit. Ito ay regalo para sa sarili mong kapayapaan. Pero kung hindi ka pa handa, ayos lang. Ang mahalaga, hindi mo hinahayaang kainin ka ng galit. Kasi ang galit na hindi naiproseso, unti-unting nagiging lason. At sa bawat araw na pinipili mong bitawan ang pangangailangang gumanti, ikaw ay gumagaling, dahan-dahan, pero totoo. Dito papasok ang isang malalim na prinsipyo. Ang pinakamalaking tagumpay ay hindi ang mapanagot sila, kundi ang hindi mo na kailanganin iyon para maging buo ka. Kapag hindi mo na hinahanap ang sana bumalik sila, sana mag-sorry sila, sana magdusa sila, doon mo malalaman na umabot ka na sa puntong buo ka na, kahit wala kang nakuha mula sa kanila. At yan ang uri ng lakas na hindi matutumbasan ng kahit anong post, kahit anong paninira, kahit anong balikan. Kasi ang lakas mo, hindi na nakadepende sa kanila. Ito na rin ang panahon para tanungin mo ang sarili mo. Paano ko ba ngayon gustong mamuhay? Hindi bilang biktima, kundi bilang taong muling pinili ang sarili. Kasi totoo yan, minsan, hindi tayo kailanman binigyan ng opsyon. Pero laging meron tayong pagpipilian, manatiling sugatan, o mamuhay ng may lakas at dignidad. Gamitin mo ang pagtataksil bilang paalala, hindi na para sa kanila, kundi para sa'yo. Paalala na hindi ka kailangang ibaba para tanggapin. Na hindi mo kailangang lumaban para manatili sa buhay ng taong hindi ka kayang igalang. Paalala na ang katahimikan ay panangga at hindi kahinaan. At higit sa lahat, paalala na ang pagkawala ng iba ay hindi palaging kabawasan, kundi minsan kalayaan. Marahil may mga araw na babalik pa rin sa isip mo ang sakit, ang alaala, yung huling mensahe, yung huling sulyap. At okay lang yon. Hindi mo kailangang pilitin ang sarili mong kalimutan. Ang totoo, hindi naman kalimutan ang layunin.
Ang tunay na tagumpay ay kapag naalala mo sila at hindi mo na nararamdamang kailangan mo pang ipaglaban ang sarili mo. Dito natin maiintindihan ang isang simpleng katotohanan: hindi lahat ng sugat ay kailangang takpan. Minsan, kailangan lang nilang huminga para tuluyang maghilom. At habang naghihilom ka, unti-unti mo ring mararamdaman ang tinatawag nating rebirth, muling pagsilang. Hindi na bilang taong palaging naghahanap ng katarungan, kundi bilang taong naglalakad ng payapa sa gitna ng ingay ng mundo. Isang taong hindi na nakadepende sa closure dahil natagpuan na niya ang tunay na kapayapaan sa sarili. Sa bawat taong nawala, may bahagi rin ng sarili mong luma ang nalaglag. At yan ang biyaya ng sakit, binabago ka nito. Pinipilit kang tanggalin ang huwad, ang peke, ang masyadong nagpapakumbaba para lang mapanatili ang mga taong hindi ka naman kayang panindigan. Kaya kung pakiramdam mo nawalan ka ng lahat, baka ang totoo, tinanggal lang ng buhay ang lahat ng hindi mo na kailangan. At sa wakas, narito ang pinakamatinding katotohanan na madalas hindi inaamin ng mga traidor. Ang taong pinili nilang saktan ay ang parehong taong hindi na nila kailanman maaabot muli. Kasi habang iniisip nilang panalo sila, ikaw ay lumalakas, tahimik, matatag. Habang abala sila sa pagbabalatkayo sa mundo, ikaw ay nagiging totoo sa sarili mo. At habang sinusubukan nilang ulit-ulitin ang parehong luma nilang gawi, ikaw ay isa ng panibagong nilalang na hindi na nila kayang abutin, kontrolin o saktan. Yun ang hustisyang hindi nila handang harapin, ang pagkawala mo na hindi na nila kayang ibalik. Ang taong niloko nila ay hindi na ikaw. Hindi na ang taong naghihintay. Hindi na ang taong handang palampasin ang sakit para lang mapanatili sila. Ang bagong ikaw ay tahimik pero malinaw, matatag pero mahinahon, at higit sa lahat, buo kahit wala na sila. Kaya sa huling pagkakataon, ito ang paalala ko sa iyo. Ang tunay na lakas ay hindi laging maririnig. Madalas, mararamdaman ito sa presensya ng taong hindi na kailangan magpaliwanag pa. Ikaw na yon. Ikaw ang taong yun ngayon. Tahimik, payapa, at hindi na kailanman babalik sa kung sino ka bago ka saktan. Kaya kung isa ka sa mga taong pinili ang katahimikan kaysa gulo, ang pagbangon kaysa ganti, ang dignidad kaysa drama, saludo ako sa iyo dahil ikaw ang patunay na minsan ang pinakamalakas na sagot sa pagtataksil ay ang buhay na tahimik, totoo, at hindi na kailanman kayang sirain ng kahit sino. Kung nakarelate ka sa video na ito, ibahagi mo sa comments ang karanasan mo. Kahit isang linya lang, baka sa simpleng kwento mo, may isa pang taong matulungan. At kung gusto mong patuloy tayong magkasama sa ganitong mga paglalakbay, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel. Dahil sa dulo ng lahat ng sakit, galit at pagtataksil, isa lang ang hindi kayang kunin sa'yo, ang desisyong piliin muli ang sarili mo. At tandaan mo to, kahit ilang beses ka pa nilang traydurin, basta piliin mong bumangon.
Ikaw ang panalo.